Naku, ang pakoy napakadami, kuya. Ay, puta, kuya, pangat niya, pangat niya, dali, pangat. Wala na, inubos na ako pusit. Oh. Paputang gala, kinasta na naman, oh. Wala, stick talaga yan. Walang hiyang pakoy na to. Lagi inuubos ang pusit ko eh. Ganyan kalaki ano. Wow, makahampas yung ano, mga gamit. Yo, what's up mga kaga? Welcome back sa aking channel. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay alas 2 po ng madaling araw. At tayo po ay nag-uumpisa ng mga isda. Nag-uumpisa na tayong maghulog ng ating mga ano, mga pangtuna. Ayan po yung may katabi po kayong bangka, yan pong RMJ Ahaba, oh. Andyan pa rin sila. Ayan, at ang aking mga kasama mga aga ay abalang-abala na pag lalatak ng kanilang mga pangtuna. At syempre po, tayo ay naghihintay rin ng kain. Nakalapag ng ating dalawang pamiwas. Ayan po. Ito mga aga. Yan ang ating gamit, oh. Isa, dalawa. At sila kay Jason ay abalang-abala na pang ano, paglalatak ng kanilang mga pamiwas. Nga pala mga aga, kagabi po ang huli namin ay dalawa. Isang bulong-bulong. Ah, pares bulong-bulong pala. Pares maliit pa rin. Pero pwede na yan kapag nakaipot tayo dito. Ayan, magandang umaga po sa inyo lahat mga aga. Magandang umaga sa lahat ng sakay na ano, ng RMJ Ahaba. Shoutout po sa inyo lahat. At syempre, hintay-hintay na lang tayo mga aga kapag may kumain na tuna. Update ko na lang po kayo para mas maipakita ko sa inyo ng mas maganda. Sana binasin tayo ngayon, pagpalain tayo, bigyan tayo ng ano, ng maraming tuna ngayong madaling araw na to. Para solve na agad ang ating mga ano, pangangailangan. Kaya mga aga, oras natin ano, 3:20 ng madaling araw. At inabot na tayo ng ulan. Ayan o. Lakas na ng ulan. Wala pa rin kumakain tuna. Nakababad pa rin ang ating mga nylon. At wala pa rin kumakain na tuna. Kaya sana maya maya may kumain na para may biyaya na tayo ngayong madaling araw. Ayan mga aga. Silong-silong muna tayo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ang oras po natin, ano, 5:05 ng umaga. At buti pa yung katabing bangka natin, oh, ang dalawa, oh. Dalawang beses ng kinainan. Ayan, oh, binibira na naman nila ngayon.
Wala pa sa atin. Tara, ikot tayo. Check natin. Baka mamaya biglang may binira na sa ating mga kasamahan eh. Wala, sa atin wala pang kinakaltas eh oh. Puro pa ko yung madami. Swerte naman ng dalawang ayun. Nasa kanila swerte oh. Yan, kinaano na po oh. Binibira na oh. Umaga na po mga idol. Ayan, dami ng pakoy oh. Ang oras natin, 5:05. Ah, 5:06 na ng umaga. Hindi pa tayo nabibiyayaan. Daming pakoy oh. Kapapagpag lang, binira agad oh. Ay, yung taga-unahan pala yun. Nakatapat kasi sa ilaw mga idol oh. Zoom natin. <clears throat> Ayan, nagasuhan na. Ayan, nagasuhan na yata oh. Naku, ang pakoy napakadami kuya. Ay, puta. Kuya, pangat niya, pangat niya. Dali, pangat. Wala na, inubos na aking pusit. Oh. Wala, inubos na ang mga buntot ng aking ano, pusit oh. Kawawa. Lagi na lang. Walang hiyang pakoy na to. Lagi inuubos ang pusit ko eh. Dito ko. Wala, stick ya. Ubos na. Huh. Grabe, isa kalahati na lang oh. Mamaya kasi akong paghuhulihin yan. Tagumpay na, unay ahon na oh. Kaya hintayin na lang tayo sa atin mga kaga. Ayan. Yung ating mga nylon. Ayan, good morning po sa lahat. Maaga na, wala pa. Wala, stick talaga yan. Alat. Aahonin ko na nga yung aking ano. Laging kainin dito sa akin. No, kagabi, kinain ang dami kong pusit eh. Pinagkakain. Ayan, pinatay na. Ilaw. Ayan, good morning po sa inyo lahat mga idol. Update ko na lang kayo mamaya kung makakahuli pa tayo. Wala, nasa kabilang bangka yung mga isda ngayon. Sila may swerte. Tayo, wala. Hintay tayo na para sa atin.
Good morning mga aga. Ang oras natin, alas 6 na ng umaga. Wala, negative tayo doon sa ating payaw na tinalian doon. Pero okay lang din, at least nakahuli yung katabi natin, yung ating kasamahan, sila Benson Teteng. Yung RMJ Haba, nakahuli silang dalawa. At tayo ay pabalik sa ating payaw na tinalian nung una dito. Yo. Balik tayo dyan. Wala pa masyadong bangka. Doon din sa Panabi doon, okay doon kahapon, marami doon ng mga isda. Ayan, negative tayo. Ayan ito ang ating mga gamit. Hindi man lang naubos yung pusit natin, buhay na buhay oh. Ayan, yung pusit natin, buhay na buhay lang oh. <clears throat> Ayan, shoutout, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Shoutout sa mga kasama nating mga isda dito sa Pacific. Ayan, magandang umaga po. Iwas-was na. Ayan na, ang Polillo Island, oh. Yung maliit na isla na yan. Dito naman ang Dingalan. Dingalan, Aurora. Ayan. Tanggalingin natin yan, oh. Update nyo na lang po yung mga aga kapag ano na tayo, nandun na tayo sa ating payaw na tinatalian. Yung aming payaw na tinalian nung una, babalikan po namin. At syempre, kapag makakahuli tayo ng tuna, nabigyan tayo ng biyaya, mas maganda. Mas mapakita ko na lang po sa inyo ulit. Sana makahuli, makatagpo na tayo ng magandang kain ng tuna para naman maka ano na tayo pagbalik natin, di tayo ano, di tayo lugi. Ayan. Si Kuya Jason, wala ring ano, inulan pa kami. Walang magandang tulog, kaya pagdating natin dyan sa ano, sa spot natin, pagkatali, tulog tayo. Ayan, shoutout kay Kuya Jason. Shoutout kay parang Chad. Nandito, malamang nandito yung mga yan. Chad TBA. Adventure yan, kasama ni ano yan, ni Amigo. Sabi niya, kasama daw siya kay Amigo eh. Shoutout kay Amigo. Tapos kay ano, kay Idol ano, Sandro Vargas, yung magaling, malimit nanonood ng ating mga video. Ayan, sikat na pong araw. Hanggang dito muna mga idol. Alright.